So for today's video guys, maghipos ta kanding with aw. Kaon sa taon na. Kita man mo na naka-uniform pa ko aw gikan jud ko eskwelahan. Ingani ang uniform sa high school ba. Karon last day na nung last day na lang ron, wala na may klase ugma. Babay na lang sa akong classmate ug ma'am. Kinsa na pud ako mga classmate. Maghipos tag kanding guys. Balik ko guys, inom-inom din ta. Woo! Palit mo Yakult para mo gwapa mao. <laughs> Ang atong unang himuon, aw ato sa ni idto ni pasok sa kanding. Kanaon ba? Pagkaman. Hala, wait lang. Pagkaman birahon ni siya. Gikuan jud ni siya, giayo jud ni Papa aron di makabuhi ba. Saon na lang ni, wa na koy kanding makabuhi ni. Char ang. Parang pasok para ibunas yung ulo ba. So, mao na ni ang pinaka pang last guys. Mao nang ikatulo ang gihigtan. Kay ang gagmay bawal pa mahigtan no kay bata pa man. So, gibuhian na to dito ang mga dagko lang gi panghigtan. So, ibuto na tong pasok para ibunas yung ulo. Nara diri guys, dool na siya. Tara. Oh, mauli na na siya guys. Bye-bye me. Mm, oh. Mana. Kay humana naman ta nagipos og kanding. Aw. Ang ikaduha na kong buhaton, mas ngit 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 na o mananggot na pud ta. Ana ra na, basta estudyante ka. So let's go, mananggot na ta.